Okay, may mga ibang nangangaral, sabi nila, paano sila na born again? Ito po ang kanilang naturan, binabanggit. Ano? Sabi nila, I seek the Lord with all of my heart, and then tinanggap doon niya si Jesus. Pero tignan niyo yung unang ginawa niya, I seek the Lord with all of my heart, bago niya tanggapin si Jesus. Hindi ba bago tayo maborn again, mga patay tayo? Oh. Ngayon, paano mo hahanapin ang Diyos? Eh, hindi ka nga buhay, patay ka pa in spirit. Paano mo hahanapin ang Diyos? Ang mga naghahanap po kasi sa Diyos ay yung mga nakakakilala na sa Kanya. Hindi ba? Totoo po yun. Kasi tayo, paggising natin, uhaw tayo lagi sa Word of God, di ba? Compared nung hindi pa tayo believer, hindi naman natin ginagawa mga yan eh. So, patay ang spirit. So, ang talagang basihan para maligtas ang tao ay yung naniwala lamang. Faith alone. Kasi pag sinabi mong, I seek the Lord with all of my heart, hindi na po siya faith alone. May kasama na po siyang works. Kasi nag-seek ka. Akalain mo, ang dahilan ng pagiging born again mo, bago mo tanggapin si Jesus, nag-seek ka muna. Parang lumalabas, Lordship salvation po yan. Okay. So, ano po ba yung nangyari doon sa magnanakaw na katabi ng Lord? Sineek ba niya si Lord? Hinanap ba niya ang Lord? Hindi. Nakita lang niya si Jesus at nakita niya may glory si Jesus. Then, yung spirit niya, na-quicken ng Holy Spirit, yun na po. Ang trabaho ng Holy Spirit po, nag-quick-quicken ng heart. Opo, quicken. Kini-quicken niya yung heart. At nung ikwiniken ng banal na Espiritu yung puso ng magnanakaw na katabi ni Lord Jesus doon sa cross, doon niya sinabi, Lord, remember me when you come into your kingdom. At alam naman na natin, the rest was history. The Lord gave him this very precious promise. I'm telling you, today, you will be with me in paradise. Sa Tagalog, mas gusto ko siya. Sabi niya, sinasabi ko sa iyo, ngayon din, ikaw ay kakasamahin ko sa paraiso. So ayun agad, binitawan agad ng Lord yung pangako niya doon sa magnanakaw. Hindi naman religious person yung magnanakaw. Hindi naman siya member ng anumang organization. Siya po ay walang iba kundi isang <laughs> ordinaryong magnanakaw. Baka nga po killer pa eh. Pero na-quicken siya ng Holy Spirit, kaya naniwala siya. Tandaan nyo, yung pag-quicken ng Holy Spirit, trabaho ng banal na Espiritu. Ngayon, yung paniniwala mo, grace yun. Naniwala ka dahil sa grace pa rin ng Lord kasi pinili ka na nga niya. Alam na ng Lord yung mga maniniwala sa Kanya. Tandaan nyo, faith lang po. Hindi mo pwedeng sabihin na I searched the Lord with all of my heart. Di ba? Tinalikuran ko muna ang kasalanan ko bago ko siya tanggapin. Hindi po ganon. Kasi Lordship salvation yan. At yan po ay unbiblical. Kung pagbabasihan natin yung nangyari sa magnanakaw na katabi ng Lord.
Amen? Amen po yan, di ba? So, nung na-born again ka na, nung maniwala ka na kay Jesus, doon may bago ka ng nature. 2 Corinthians 5:17, it says, "For anyone who is in Christ is now a new creation." Kaya, nung na-born again ka, doon ka palang magdi-desire na gumawa ng mabuti. Kasi may bago ka na ngang nature. I hope itong simpleng paliwanag na to makuha po ng lahat para hindi tayo malinlang ng Lordship Salvation. Ano po? Dahil talagang faith lang po, wala na pong iba. Hindi mo pwedeng sabihin, "I seek the Lord first and then naniwala ako." OMG. Eh di lumalabas. Oo, mayroon pang isa, "I seek the Lord with all of my heart." You know what? Walang makakaseek kay Lord with all of our hearts. Dahil lahat tayo nasa abang kalagayan ng pagiging makasalanan. Amen? Pag may narinig kayong ganun turo, hindi po yun grace, ha? Hindi po yun full grace. Lordship salvation po yaon. Amen? So, tayo po ay full grace. Ang full grace, naniniwala na naniwala lang siya kay Jesus at siya ay ligtas na. At marami po palang salamat sa mga nagko-comment. You know what? I really appreciate those comments by you. Ang dami lang po talagang trabaho ngayon. Very busy po kami ngayon. Kaya ito pa, hapyaw-hapyaw lang po sa pag-record. At marami na naman pong gagawin na trabaho. Galing sa labas, pagdating sa bahay, may mga gagawin ba? So, hindi po talaga biro ang schedule. Schedule talaga ang hinahabol po natin. Ano po? Pero alam nyo, sa biyaya pa rin ng Panginoon, nakakapag-record pa rin po tayo. At yung I'll make sure right now, yung mga mahalagang topic regarding salvation, siya naman po ang ating pagtutuunan ng pansin ngayon. Okay, thank you po and Jesus loves you very much.